Naproklamang mayor ng Mabini, Davao de Oro, sinampahan ng election protest ng kanyang katunggali dahil sa umano'y malawakang pandaraya. Detalye ng balita mula kay Jun Di Makutak, RH19. Assalamualaikum, Brother Jun.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Nagsampa ng election protest ang legal counsel ni Councilor Jamaila Budak laban kay Mayor Emerson M.M. Luego ng Mabini, Davao de Oro sa di umano'y mga irregularidad sa katatapos na eleksyon. Sa impormasyon mula kay Attorney Mark Tolentino, ang lawyer ni Jamaila Budak na kumandidatong alkalde kontra sa naproklamang mayor na si M.M. Luego, may mga ebidensya umano silang hawak kaugnay sa umano'y mga pandaraya tulad ng massive vote buying, flying voters, harassment at electioneering na umano'y pangampanya na lampas sa schedule na itinadhana ng COMELEC. Ang election protest ay formal na isinampa ng lawyer ni Budak sa Regional Trial Court Branch 57 sa Mabini, Davao de Oro with a prayer for the issuance of a precautionary protection order and issuance of a writ of preliminary injunction with TRO and damages. Ang protesta ay naglalaman ng kahilingang inullify ng RTC ang naproklamang mayor ng Mabini de Oro na si Mayor Luego, sa halip ay iproklama ang umano'y tunay na nanalo na si Mayor Kim Budak. Ayon pa rin kay Attorney Tolentino, hawak nila ang mabibigat na ebidensya ng mga illegal activities ng kampo ni Luego. Kabilang na ang mga ninja voters na nakatakip ang mga mukha habang bumoboto sa iba't ibang presinto. Sa panig naman ni Mayor Luego, binibigyan siya ng 5 araw upang sagutin ang protesta laban sa kanya. Umaasa naman ang mamamayan sa bayan ng Mabini, Davao de Oro na lalabas ang katotohanan sa isyong ito. Mula sa Central Mindanao, RH19, Jun Di Makutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Jun Di Makutak.